Pag-ingatan natin po itong blood clot sa katawan. Delikado po to, namumuong dugo. Hindi natin to napapansin na bigla na lang namuo ang dugo. Any part of the body pwede namuo ang dugo. Common sa utak, pag namuo, stroke. Meron sa puso, meron sa baga, pero isa sa pinaka-common ito sa paa. Okay, delikado itong sa paa. Blood clot sa paa, maraming varicose veins, very common. Tao kasi tayo, lagi tayo nakatayo. Ayan, oh. Pag namuo ang dugo, ang dugo kasi dapat kasi dumadaloy. Maganda daloy ng dugo. Pag ang, bu- ang dugo biglang namuo siya, pwede siya mag-block sa maraming parts tulad nito, ah. Pag may deep venous thrombosis, pag yung paa, ayan, oh, ito normal na ugat, na vein. Ito yung abnormal. Ito rin problema ko, varicose eh. Ah, wala tayong magawa eh. Tao naglalakad eh. So pag malaki ang varicose mo, kita mo yung dugo, oh. Hindi, hindi maganda yung pagbalik ng dugo. Pwede siya ma-stack up, mamuo. Ayan, oh. Nag-iiba. Pag namuo yan, yung namuong dugo, aakyat, magbabara sa lungs. Yan ang delikado. Tawag dito pulmonary embolism. Pag nagbara yung namuong dugo sa lungs, hindi makahinga, masakit ang dibdib, marami namamatay. Emergency to. Ano mga senyales na may blood clot? Pag-usapan muna natin sa binti kasi common to. Kita mo, hindi pareho sukat ng binti. Isa normal, walang blood clot. Kita mo, namumula, lumalaki, namamaga. Ibig sabihin, na, may namuo na. Bakit? Hindi gumagalaw, lagi nakaupo, eight hours nakaupo, baka sa call center o naka o may sakit, hindi makagalaw. Ayan, oh. Kaya sabi ko nga lagi, galaw-galaw para hindi pumanaw. Delikado talaga to. Move and move. Upo, tayo. Mamaya tuturo ko sa inyo paano hindi tayo mabiktima nitong blood clot. Ayan, oh. Yan ang mga senyales. Swelling, masakit, at hindi mo na nga pwede galaw-galawin. Emergency, dadalhin sa ospital. Yung iba, nagbabago pa yung kulay. Ayan, oh. Reddish, oh. Halata. Na blood clot dito. So, pag namuo na yung dugo, ay delikado na yon. Ay, paano pa dadaloy yun? Oh? Nagbo-blue, nagre-red. Emergency, dadalhin. Pag, uh, pag nabara na, ang bibigay ng doktor, thrombolytic drugs. Eh. Yan ang mga clot buster. Merong almost mga one hundred thousand or more, hindi pa rin hundred percent. Ito talaga, clot buster, pampalusaw. Medyo effective, pero hindi rin one hundred percent.
Yung iba, binibigyan ng, itong tatlo ha, pampalusaw, pampalabnaw ng dugo lahat. Ito pinakamalakas, thrombolytic. Pangalawang pinakamalakas, anticoagulant, mga heparin, Clexane, Fraxiparine. Ito yung pampalabnaw rin ng dugo. Second na malakas, pampalabnaw. Pangatlong pampalabnaw, antiplatelet, yung mga aspirin, mga dipyridamole, mga pletal. Ito yung mga, yung iba, ang doktor, combine na to. Binigyan na nitong antiplatelet, binigyan pa nito, binigyan nito. So, medyo delikado rin naman pag sobrang labnaw, baka hindi na tumigil yung pagdugo. Kaya lang, nagbara na eh. May nagbara na sa paa mo, may nagbara na sa lungs. So, no choice na yung doktor eh. Kailangan na ilabnaw yung dugo mo. Kaya lang, may danger. Baka duguin naman sa tiyan. Baka duguin sa utak. So, ganun talaga yun eh. Ah, yung iba nilalagyan ng filter, pero medyo serious na to. Ito talaga pinaka-prevention. Compression stockings. Okay? Ayan yung pinakita ko. Ang compression stockings, hindi siya ordinary medyas na pang basketball yung masikip. Hindi po ganon. Medical grade compression stockings, mahal yan, around two thousand. Yung nabibili ko, mga two thousand. Meron siguro online, mabibili nyo. Ah, merong mild, moderate, severe yung pag-ipit ng paa. Actually, pinakamasikip yan sa paa at sa ankle, bukong-bukong. Pag akyat, less masikip, less masikip. So, pinipiga niya yung ugat pataas. Kung ito yung pa, pinipiga niya pataas. Pinakamasikip dito, pataas. So, start ka muna sa mild, later on sa moderate, bago doon sa severe na mahigpit na mahigpit, para mataas lang yung dugo. Para hindi mamuo ang dugo. Okay, yung mga may varicose veins, may reflux dito. Ako meron ako nito, kaya kailangan talaga galaw-galaw. Lakad-lakad. Okay? Kasi pag naglalakad ka, pinapump mo yung paa mo, o pag nakaupo, habang nakaupo, pump yung paa, taas-taas. Kasi pag ginagalaw mo yung paa mo, yung muscle ng binti, i-compress niya yung ugat, hindi siya mamumuo. Pero kung baga sa baso ng uh, juice, hindi mo ginalaw ng eight hours, nakaupo ka lang, mamumuo yun. Pag namuo, lumipat sa lungs, nakakamatay. Kaya lagi inaalog-alog yung baso, kaya yung paa mo galaw-galawin. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Yun talaga ang motto natin. Stay hydrated, di ba? May nagsasabi niyan kung konti lang inumin ng tubig, kailangan mo maraming tubig, di ba? Para yung dugo mo mas dumaloy, di ba? Ayaw mo malapot yung dugo mo eh. Tubig, eight to twelve glasses of water. Ayaw mo ma-dehydrate, magpapainit sa araw. Alak, kape, bawasan kasi alak, pampaihi, dehydrated ka. Kape, pampaihi, dehydrated ka. Compression stockings, tulad na sinabi ko, healthy weight. Pag malaki ang tiyan, naiipit niya yung uh, mga ugat natin dito sa paa eh. Diba? Masikip.
Uh, stop smoking, nakakalapot ng dugo. Yung sinasabi kong masikip dapat, compression stockings. Pwede kayo magtanong sa doktor nyo yan. Tapos, ang masikip nga sabi ko, sa binti, sa ankle pataas. Baka nalilito kayo. Yung sinasabi kong bawal na masikip, bawal masikip yung sinturon. Yung belt. Bawal masikip yung tiyan. Bawal masikip yung maong. Kasi pag masikip yung belt natin, lalong maiipon yung dugo dito. Hindi makakaakyat yung dugo eh. Gusto mo nga masikip dito mula sa paa, pinapump up mo nga, inaakyat mo yung dugo eh. Yun ang gusto mo eh. Yung dugo na naipon dito, ibalik sa baga, ibalik sa puso. Ayaw mo siya ma-stack up doon. Kaya nga, ang tips natin para bumalik yung dugo sa paa, galaw-galaw ng paa. Yan, galaw-galaw. Kasi wala na tayong magawa kung may varicose na talaga tayo. Diba? Eh, usually, may varicose, pangit talaga eh. Nagkakapula-pula sa paa, may iba nagda-dark spots. Lalo na kung may diabetes, kita mo, pag natutulog, wag lang flat yung paa, itaas pa oh. five to six inches, patong sa unan. Para yung dugo dumaloy pababa, yung manas mabawasan konti. Kasi kung nakababa yung paa mo, baka magbuo yung dugo. May tip pa nga dyan eh, yung, hindi ko lang nakuha yung picture eh. Hihiga ka sa kama, tapos yung paa mo nakataas. Pwede, mahirap, mahirap ang ninety degrees eh, yung, yung ganyan, mahirap yung ganyan paa, masakit sa likod. Mga ganyan lang siguro. sixty degrees, fifty degrees, mataas yung paa mo. Hayaan mo bumaba yung uh, dugo. Tapos pwede mo pa i-massage yung paa mo. Yan o, itaas mo pa yan. I-massage yung paa para mawala yung ano, blood clot kung meron man. For prevention. Pero kung may blood clot na, hindi mo na pwede galawin. Ano. Compression stockings, maraming tubig. Ayan, paulit-ulit tayo, malabnaw. eight to twelve glasses. Maniwala po kayo, mas hahaba buhay nyo, mas panalo tayo sa maraming tubig. Yung ayaw uminom ng tubig, bahala na lang sila. Diba? Wala tayong magagawa eh. Tubig, libre lang naman eh. Wala namang bayad, diba? Ayaw pa. May mga tao, bawal ang maraming tubig. Very few lang yan. May heart failure o nagda-dialysis. Ibang usapan yun eh. So, tips pag uh, nag-airplane. Sumasakay sa airplane o matagal sa sasakyan o nakastack up ka sa isang lugar. Ayan o, galaw-galawin yung paa. Pump mo. Ankle pump po. Ankle pump. Taas-taas yung binti oh. Ikot-ikot yung katawan. Pati leeg oh. Lakad-lakad. Nakaupo kayo sa school one hour, tapos afterwards, di lakad-lakad. Okay?
May ibang tao ganito ginagawa. eight to ten hours nakaupo, walang galaw, executive, sa gabi mag-exercise, mag-gym. Pwede na rin yon. Maganda na rin yon. Kaya lang, yung ten hours mong nakaupo, baka nagbuo na yung dugo by the ninth hour, tenth hour. Mas safe, mas ligtas, mas maganda sa katawan yung may galaw ka sa umaga, may galaw ka sa tanghali, may galaw ka sa gabi. Ibig sabihin sa umaga, every hour, lakad-lakad ka na, akyat baba hagdanan, o baka meron kang errand, ilakad mo na. So, may lakad ka sa umaga, may lakad ka sa tanghali, naglalakad ka rin sa gabi, nahiwalay mo, mas hindi magbubuo yung dugo. Yun ang mas maganda. Okay, pumping <laughs> while making a video. So, prevention tips, healthy weight, ayaw mo masikip yung tiyan, di ba? Para hindi maipit maugat. Healthy na pagkain para hindi magbuo, di ba? Cholesterol, matataba, lalo magbubuo yung, lalo sisikip yung daanan sa mga ugat natin. Exercise, wag upo na matagal. After long trip, yung mga long trip, papuntang Baguio, ilang oras, kailangan talaga every thirty minutes, one hour, di mag-stop kayo sa isang gas station. Lakad-lakad muna, ha? Sipa-sipa, stretch-stretch, para hindi sumakit ang likod, hindi mamuo ang dugo. Post-surgery, ano, desk work, oh, lakad-lakad. Yan, oh. Consider compression stockings pag lagi nakaupo. May gamot, pampalabnaw ng dugo kung kailangan. Yung mga high risk, diabetes, after surgery, hindi gumagalaw, post-stroke, mataas ang cholesterol, so baka kailangan nila ng mga post-heart attack, kailangan nila mga pampalabnaw ng dugo at compression stockings. Kung maraming varicose veins at malalaki ang ugat. Bukod sa deadly na blood clot sa paa na papunta sa lungs, marami pa rin ibang lugar pwede mag-blood clot. Pwede mag-blood clot sa utak, di ba? Lagi ko na to tinatap, tinatapik, ayan o. Oh. High blood, o pumutok ang ugat yan na nag-blood clot. Delikado po yan. Iba naman ang sintomas nito. May blood clot sa puso. Dito sa left ventricle, minsan may mga thrombus dyan. Bilang internist cardiologist, linya ko yan. Minsan, heart failure, mahina ang bomba ng puso, irregular heartbeat, may atrial uh, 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 fibrillation, kaya namumuo yung dugo doon sa uh, left ventricle. Pag namuo yan, may thrombus, nakakatakot. Kasi time bomb yun eh, yung namuong dugo eh. Anytime yung sa puso, matanggal yung thrombus, magiging embolus, lilipat sa utak, embolic stroke. Iba yun. Uh, may infarct dyan. Deadly yun. Kaya binibigyan ng pampalabnaw, yung sinabi ko sa inyo, thrombolytic, anticoagulant, antiplatelet. Doctor, cardiologist, or neurologist yung magbibigay. Pag stroke, blood clot sa brain, bulol, hindi makasalita, bigla namamanhid. Kaya nga stroke eh, bigla. Heart attack, hindi makahinga, masakit ang dibdib.
Meron din blood clot sa tiyan. Okay? Saan ang galing tong blood clot? Usually sa puso din. Pag may heart failure, mahina ang puso, mababa ejection fraction sa two D echo. Uh, pag may blood clot, hindi mo alam saan siya lilipat eh. Pag umakyat siya sa utak, stroke dito. Pag umikot siya, bumaba sa descending aorta, pumunta, naipit dito, minsan superior mesenteric artery. Doon naipit, eh, blood clot dito, pwede mamatay yung parte ng bituka. Pwede dumumi ng dugo, sobrang sakit ng tiyan. Minsan, inaoperahan pa. Ito, rare, pero na blood clot yung kidneys, meron din ganon. Okay? Meron ding embolism mula sa puso na bara yung paa. Iba naman usapan yon. Pababa yung bara. Oh, ito yung sinasabi ko, uh, mula sa paa, pataas naman to, blood clot. Tinuro ko na kanina. So, depende kung saan ng clot, nandun sintomas. Pag paa, swelling, masakit binti. Pag baga, hindi makahinga, emergency. Pag sa puso, chest pain. Pag sa utak, na i-stroke, nabubulol, napaparalyze. So, sana po nakatulong tong tips natin. Galaw-galaw talaga. Yan talaga mga prevention tips natin. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Ingat po palagi.